Hello, good evening. It's almost five thirty-five. Ayan po, nagpapausok po ako dahil sobrang daming lamok at saka nagbabawas syempre po tayo ng kalat. Dahil nga po sa kagaya ng mga una kong sinabi na marami nga pong ahas dito. Tapos meron na naman pong panibago na encounter yung kapatid ko. Uh, dun sa ano, tubig na panglinis niya dun sa mga aso niya, dun yun sa bandang baba. Nasa drum po mismo yung ahas. Medyo malaki na po siya. Buti na lang bago siya sumalok, uh, na nakita niya yung ahas. Alimuranin daw sabi ng nanay. Kaya talaga pong nakakatakot. Kaya ayan po. Uh, kailangan po talaga natin mag, maglinis kasi yun na nga po, nakakatakot. Pero since uh, kasi ayun po, kakao plus kakao, bawal po talagang mainitan, kaya lang hindi maiwasan. Kaya po inuunti-unti ko lang yung paglalagay ng dahon para hindi naman po masyado silang mainitan at baka po mamatay ay lagot po ako sa daddy ko. So, yan po yung aking ano ngayon, task for today. Nalinis ko po dyan. Ayan, kung nakikita nyo guys, nalinis po dyan. Yan damo, dyan sa ilalim na yan. Kanina. Tsaka po dito. May natira man po, hindi na po masyado. Tapos ito po, tambak po to ng mga tuyong dahon, anahaw at tuyong dahon po ng niyog. Ayan po, unti-unti ko na po siyang nasunog kasi napakarami rin pong lamok, sobra. Ganyan po talaga siguro sa bukid, napakaraming lamok. Tapos yun nga po, yung nakakatakot is yung ahas. Kaya talaga pong porsigido kami na maglinis ng kapaligiran. So, mag, uh, six pa lang po, walang kuryente kanina, kaya ayan po, nag-ano na lang po ako, linis ng palibot. Eh, ngayon po meron na, kaya ang gagawin ko naman ay magdidilig po tayo ng halaman kasi ilang araw na pong hindi umuulan. Tara guys, tayo muna magdilig. Thank you for watching and bye for now.